So, hello mga mi! I'm back! Sorry naman kung hindi ako masyado nakapag-upload sa inyo kasi sobrang nabusy talaga ako mga mi. Grabe naman, sobrang na-miss ko tong pagmi-mini vlog ko mga mi. Sobrang nami-miss ko kayo mga mi sa pagkukwento ko sa inyo, ko sa mga chika-chika ko dyan. Ito nga yung time na may practice kami dyan mga mi kasi syempre malapit na mga Christmas parties. Fast forward na nga mga mi, kinaumagahan na yan. Sobrang ganda talaga ng umaga niyan mga mi. Kaya thank you Lord talaga sa umaga po ito, sa araw-araw pagising nyo po, pagigising nyo po sa amin. Ayan, tamang kape-kape lang kami dyan ni Josawa kasi nga maaga nga kami aalis ngayon mga mi kasi nga ako ay may seminar mga mi sa City Hall. Sobrang traffic nga niyan, as usual, wala nang bago doon. Tapos eto na nga, buti na lang talaga at maaga-aga pa akong dumating yan sa City Hall. Kung hindi mga mi, late talaga ako dyan kasi nga maaga nga yung seminar namin mga mi. Dapat bago mag eight A M mga mi, nasa auditorium na kami lahat. Ito pa mga mi, nakakatawa kasi muntik na talaga akong bumaba sa jeep kasi sobrang na-e-ats na nga ako mga mi dyan. Sobrang sakit na ng tiyan ko. Kaya sabi ko, bababa talaga ako sa jeep kapag hindi talaga to nawala. Yun talaga ang pinaka-struggle ko mga mi sa umaga. Kaya pag may morning talaga kami at uh, activity mga mi, talaga yung hirap na hirap talaga ako mga mi. Hindi talaga pwedeng mawalan ako ng mga orasyon dyan. Buti na lang meron akong dala nun. And pa lang po, nagpapaalam na ako sa inyo sa may mga bahay-bahay dyan, lalo na pagdating dyan sa Balibago. Kapag po ako nangatok ng umagang umaga sa inyo, ay for sure mga mi, makiki-C R lang po ako sa inyo.
Sa'yo, ang awit ay mapuring walang hanggan. Lahat ng nasa langit, ang awit ng papuring walang hanggan.
Oh. <laughs>
两脚并肩同宽，
Akala nyo ha?
两手慢慢抬起。
Go, Tinday! Bago kami mag-start dyan mga mi, ayan, nagpawala muna kami ng antok dyan, palibasa nga at maaga nga kami nagsipagising.
Lahat ng ano is covered na. And then, pag nagpa-check up doon,
Bilang isang PhilHealth facility. So, na pwede po yung ating pong
Pag uwi ko nga wala kaming kuryente mga mi. So yun lang mga mi, yun lang ang kaganapan ko. Thank you sa panonood.